Mga Gawa chapter fifteen verse one up to twenty-one. At may ibang mga taong nagsilusong mula sa Judea ay nagsipagturo sa mga kapatid na sinasabi, maliban na kayo'y mangagtuli ayon sa kaugalian ni Moises, ay hindi kayo mangaliligtas. At nang magkaroon si Pablo at si Bernabe ng di kakakaunting pagtatalo at pakikipagtuligsaan sa kanila, ay ipinasiya ng mga kapatid na si Pablo at si Bernabe at ang ilan sa kanila ay magsiahon sa Jerusalem sa mga apostol at sa mga matanda tungkol sa suliraning ito. Sila nga palibhasa ay inihatid ng iglesia sa kanilang paglalakbay ay tinahak ang Phoenicia at Samaria na isinaysay ang pagbabalik loob ng mga Hentil, at sila ay nakapagbigay ng malaking kagalakan sa lahat ng mga kapatid. At nang sila ay magsidating sa Jerusalem, ay tinanggap sila ng mga iglesia at ng mga apostol at ng mga matanda. At isinaysay nilang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Datapwat nagsitindig ang ilan sa sekta ng mga Fariseyong nagsisampalataya na nangagsasabi, kinakailangan sila'y tuliin at sa kanila'y ipagbiling ganapin ang kautusan ng Moises. At nangagkatipon ang mga apostol at ang mga matanda upang pag-usapan ang bagay na ito. At pagkatapos ng maraming pagtatalo, ay nagtindig si Pedro at sinabi sa kanila, Mga kapatid, nalalaman ninyo na ang unang panahong nakaraan ay humirang ang Diyos sa inyo, upang sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ng mga Hentil ang salita ng Ebanghelyo at sila'y magsisampalataya. At ang Diyos na nakatataho ng puso ay nagpatotoo sa kanila na sa kanila ay ibinigay ang Espiritu Santo na gaya naman ng kanyang ginawa sa atin. At tayo'y hindi niya itinanggi sa kanila na nilinis sa pamamagitan ng pananampalataya ang kanilang mga puso. Ngayon nga, bakit ninyo tinutukso ang Diyos na inyong nilalagyan ng pamatok ang batok ng mga alagad na kahit ang ating mga magulang, ni tayo man ay hindi maaaring makadala? Datapwat, naniniwala tayo na tayo'y mga liligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus, na gaya rin naman nila. At nagsitahimik ang buong karamihan at kanilang pinakinggan si Bernabe at si Pablo na nagsisipagsaysay ng mga tanda at ng mga kababalaghan ginawa ng Diyos sa mga Hentil sa pamamagitan nila. At nang matapos na silang magsitahimik ay sumagot si Santiago na sinasabi, Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Sinaysay na ni Simeon kung paano dinalaw na una ng Diyos ang mga Hentil upang kumuha sa kanila ng isang bayan sa kanyang pangalan. At dito'y nasasang-ayon ang mga salita ng mga propeta gaya ng nasusulat.
Pagkatapos ng mga bagay na ito, ako'y babalik at muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak, at muli kong itatayo ang nangasira sa kanya, at ito ay aking itatayo upang hanapin ng nalabi sa mga taong Panginoon at ng lahat ng mga Hentil na tinatawag sa aking pangalan. Sabi ng Panginoon na nagpapakilala ng mga bagay na ito mula ng una. Dahil dito ay ang hatol ko ay huwag nating gambalain yaong sa mga Hentil ay nangagbabalik loob sa Diyos, kundi sumulat tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos-Diyosan at sa pagkikiapid at sa mga binigti at sa dugo. Sapagkat si Moises mula ng unang panahon ay mayroon sa bawat bayan na nangangaral tungkol sa kanya. Palibhasa ay binabasa sa mga sinagoga sa bawat Sabat. Amen.